Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. So for today's video mga buddy, ay pag-uusapan naman natin kung bakit nga ba daw humina yung guppy industry ngayon. So marami tayong nakikita na uh, nagque-quit sa hobby na to mga buddy, no? So pag-usapan natin yung mga possible kung bakit nag-quit yung mga kahabi natin sa, sa ganitong industry mga buddy, no? So mga possible na uh, nangyari sa kanila kung ba't sila nag-quit. So tara, intro, pasok! So unahin na natin dito mga buddy. So lack of knowledge mga buddy, no? So dito talaga nagsa-start yung uh, problema kung hindi di pa natin uh, gamay yung guppy mga buddy, no? Yung yung hindi tayo nag-research, eh bumili lang tayo ng isda ng guppy tapos hindi natin alam kung paano alagaan. Kaya ito yung cause kung bakit nagque-quit, especially yung mga newbie. Kasi kung titingnan nyo naman talaga yung guppy sa una is parang madali lang talaga siya alagaan. Kumbaga bibili ka lang and then bibili ka ng pagkain, bili ka ng aquarium, tapos yun na. Doon na ma, akala mo doon na tapos, doon na matatapos, pero hindi pala mga buddy. Yung guppy is napaka-sensitive alagaan. And then uh, isa sa mga cause kung bakit uh, namamatay yung isda kasi yung nga, hindi pa tayo knowledgeable sa ganyang hobby, and then pumasok agad tayo and then bumili tayo ng mahal na isda, especially sa mga newbie, no? Hindi ko talaga uh, nire-recommend na bumili kayo agad ng mahal na isda pag hindi pa kayo pag hindi nyo pa alam kung paano alagaan yung yung guppy, especially guppy, no? Kasi napaka-sensitive ng mga mga guppy mga buddy. So research muna, tanong-tanong sa mga nag-aalaga na para para meron kayong idea, no, kung paano alagaan, kasi hindi naman kasi talaga na feeds lang ipapakain sa mga guppy is lumalaki na agad. May mga may mga techniques diyan mga buddy kung paano alagaan yung yung guppy para mabilis lumaki. And then ah uh, kasi pag pag na, nag-aalaga kasi tayo ng guppy, lalo na pag meron tayong nakita na bagong strain, is gusto talaga natin alagaan lahat, no? So hindi hindi kaya alagaan lahat mga buddy. So pili lang talaga tayo ng ng pinaka sa tingin natin is pinaka maganda sa mata natin yung aalagaan natin, kasi pag pag uh, marami ka nang bibiling strain is doon na nagkakaproblema sa pag-alaga and then yung lalagyan. So yun yung sunod natin na picture mga buddy. Ito, what if. Oh, so kung meron tayong what if sa ganitong mga hobby is yung nga, yung what if mamatay yung binili ko na import. So doon na nagka-problema, no? What if pakainin ko ng ganito tapos hindi pala hindi pala nagwo-work, ganun. So maraming maraming possible mga buddy, no? Especially sa mga sa mga bago pa lang sa ganitong hobby. So kailangan talaga mga buddy magtanong-tanong tayo dahil uh, hindi biro yung gagastusin natin dito. Kahit sabihin natin guppy lang yan, uh, meron naman tayo nabibiling mura, pero yung nga, uh, yung, yung effort din natin, no, sayang kung mamamatay lang. Kasi uh, napaprostrate tayo, no, pag, pag namamatayan tayo ng isda instead na na bumili tayo ng isda para mag-enjoy and then uh, pampawala ng stress. Pero yung nga, pag namatay yung isda, nagkaka-stress tayo mga buddy. And then pag kunwari malaki na yung gastos natin, eh sayang naman kung ganun lang, magki-quit lang tayo. So isa yan sa mga rason no ba't humina yung guppy ngayon. Kasi uh, yung nga, uh, namamatayan sila ng isda. Yung kasunod naman is yung lack of budget. Ayan. Kasi sa ganitong hobby mga buddy, kahit anong yung hobby pasukin yung mga buddy, kailangan talagang budget. And kailangan talaga mag-invest ng pera. Hindi pwede na pagkabili mo lang ng isda is yun na, tapos na doon yung gastos, hindi pa pala. Kasi pag isda lang pala yung binili mo, may pagkain pa pala. May pagkain, may vitamins, lalagyan, mga air pump. So maraming gagastusin, no, bago ka makaset up ng, as in, yung parang budget setup pa lang, pero magastos na yan mga buddy. Kahit sabihin natin uh, planggana setup lang yan or kahit konting aquarium lang yan, gagastos ka pa rin na hindi bababa sa isang libo, di pa kasama yung isda. Uh, guaranteed yan mga buddy. Kahit low setup lang yan, sa katagalan is lalaki at lalaki din talaga yung gastos mo. Kaya mas maganda na na before ka pumasok sa ganitong hobby is pag-aralan mo muna mga buddy and ready ka na talaga sa gastusin. Kasi hindi biro yung gastos. Kahit sabihin natin guppy lang yan, pero gagastos at gagastos ka talaga mga buddy. Uh, trust me, andun na ako.
Uh, akala ko dati is enough na sa akin yung isang aquarium. Yung pala, pag nanganak yung guppy yung mga buddy, madadagdagan pa pala yung aquarium. Doon ako na-scam. Akala ko pag nakabili na ako ng aquarium, enough na yun kahit sampu. Pero hindi pa pala. Umabot pa pala ng, ilan na ba yung aquarium ko? Libo na, libo na ba? Malapit na isang libo yung aquarium ko mga buddy. Sa ganoon nakadami yung aquarium natin sa farm. Kaya, kung umabot pa kayo sa ganong point, eh, hindi nyo na kukwentahin kung ilan yung magastos na as long as nagbibigay naman ng enjoyment sa atin mga buddy. So, yun nga, dapat ready lang kayo. And then, sa, yun nga, pag, pag naubusan tayo ng budget, doon na nagko-cause na yung iba is nagka-quit kasi nga uh, magastos sila sa pagkain and then wala naman silang benta. Kaya parang walang return of investment. Kaya sa next picture natin, dito nagkakaproblema sa price war mga buddy. Uh, possible na magpa-price war talaga, no? Especially sa mga mga selling page, yung mga doon na nagbebenta ng mga isda. Uh, kasi uh, yung nga, sabi ko nga dati, kung hindi tayo makakabenta, nakaka-frustrate kasi uh, yung, yung isda hindi yan tumitigil sa pagkain. And then pa, lalo na pag mga show grade mga buddy, magastos talaga yan. Uh, hindi pa kasama doon yung isda na bibilhin mo na materyales. Uh, magkano na yon? Kahit sabihin natin one five yung material grade, yung pinakamura, or one K. And then, yung pagkain nun, yung feeds, yung B B S, yung two B fakes, yan, mga live food. Magkano na yan buddy? Yung isang latang B B S, pinakamura na yung two thousand plus. Uh, hindi ko lang exact na amount pero nasa two thousand plus yung isang lata. And then, pag kunwari marami kayong isda, napakabilis lang yan ubusin. Uh, isama mo pa dyan yung tubi na sobrang mahal ngayon ng tubi. And then yung commercial feeds na kahit sabihin natin matagal maubos pero mahal din yung feeds na yan mga buddy for uh, intended for guppy. Uh, sobrang mahal ng feeds. Kaya sabihin natin ganun nga, hindi natin ma- ma- masisisi din yung iba ba't nagbenta sila ng mura para makasustain sa ganitong hobby mga buddy, no? Kahit ako, sabihin natin uh, nagpa-price war sila dun sa guppy, kaya isa din yun sa mga rason ba't bumababa yung quality ng guppies. And then, yung nga, pag hindi makabenta, possible na mag-quit kasi hindi na kayang i-sustain yung, yung hobby. And then, iwasan nyo talaga na kunwari makabili kayo ng mga gamit, no? Especially aquarium, iwasan nyo talaga magbenta ng mga gamit. Pag kunwari mag-quit kayo, uh, isang tabi nyo lang kasi possible na babalik at babalik kayo mga buddy sa hobby. And then bibili na naman kayo ulit pag na, kunwari nabenta nyo yung gamit nyo, yung mga air pump, ganyan, aquarium, kahit anong setup. Iwasan nyo ibenta nyo mga buddy, no, kasi sayang naman, and then bibili na lang din kayo ulit pag gusto nyo na naman mag-alaga. And then, ano pa ba? Next picture natin is yan, yung show. Uh, isa yan sa, sa uh, humina tayo ngayon sa guppy kasi wala tayong masyadong uh, guppy show, actual and online show. Sa ngayon na, na, na month is konti lang talaga yung nagpapashow. Possible na yun din yung reason kung bakit walang show, yung, yung wala masyadong isda ngayon kasi maraming nag-quit sa mga kahabi natin. And then, yung isa din yun sa gastos kasi di biro talaga yung gastos sa mga show grade na guppy mga buddy. As in, libo-libo talaga yung gastos dyan. Enable na, na mapaganda mo lang yung inyong isda. And then, uh, pagdating ng show, masisira lang. And uh, yung isa pa dyan is pag hindi tayo nanalo sa show, nakaka-frustrate talaga yan mga buddy. Kaya, isa din yan sa mga reason, no? And kung bakit maraming nag-quit na mga ng mga kahabi natin sa guppy industry. Pero, yun nga mga buddy, yung ma-advise ko lang kung kung kuan, kung kaya pa naman i-sustain, sustain nyo lang kahit pakonti-konti lang yung pag-alaga. Huwag lang kayo mag-alaga ng marami para hindi masyadong magastos. Kung pili lang talaga kayo na sa tingin nyo is uh, pwede nyong ibenta ng, ng para makasustain kayo sa mga daily needs ng, ng guppy, no? Uh, para wag na, wag niyo lang alagaan lahat kasi pag marami kayong inaalagaan na, na isda, possible na malaki din yung expenses nyo per day. And then hindi naman kasi talaga siya uh, basic needs, uh, vices lang siya mga buddy. So hindi natin pwedeng gawing uh, daily income yung paggagapi. So kaya isa yan sa mga rason, no, kung ba't humina yung guppy industry ngayon. Pero I think okay pa naman yung, yung sa tingin ko marami pa naman din bumibili. Hindi nga lang lahat nagsho-show. Kadalasan bumibili sa atin is yung mga newbie and then yung mga gusto mag-try ng guppies. So, uh, siguro ngayon humina, later on babalik na naman, lalakas ulit. Kaya uh, ganun talaga mga buddy, pag, pag humina, tiis-tiis lang, tuloy lang, wag lang tayo mag-quit. And then pag lumakas naman, yun din, tuloy din.
And magbenta tayo, iwasan natin mag-price war mga buddy kung, kung, kung kaya pa naman, iwasan natin kasi bumababa yung quality ng ating mga isda kasi gusto lang natin makabenta. And then nakakasira din yun sa pangalan natin, lalo na pag, pag known ka na sa mga guppy industry, nakakasira yan sa market yung price war na instead uh, nagtutulungan tayo para iangat yung presyo ng guppy, pero yung nga nagpa-price war kayo hanggang, hanggang sa bumaba yung presyo ng isda and then yung quality din ng isda kasi nga uh, dahil dyan sa price war na yan. So I think uh, mabilis ang video lang to mga buddy, no, para meron lang tayong ma-upload sa ating YouTube channel kasi marami din nagtatanong ba't daw humina yung guppy ngayon. So ginawan ko na lang ng content para sa inyo mga buddy. Tapos bukas uh, meron tayong upload din ulit para sa panibagong content. So yun lang mga buddy. Bye! Peace out. Bruh.